J M Ibarra at Fyang muling nag-rehearse sa ASAP. Magkasama na naman ngayong araw November five, twenty twenty-four, sina J M Ibarra at Fyang Smith. Sa post nga ng assistant ni Fyang ay makikita na nasa ASAP studio sila ngayon. Matatandaan na buong buwan ng Nobyembre mapapanood si Fyang sa ASAP, kaya naman tila araw-araw na ito nasa studio para mag-taping. Sa kabilang banda isang larawan din ang kumakalat kung saan ay makikita na kasama ni Fyang si J M Ibarra. Spotted din dito ang mga ASAP dancers sa pangunguna ni Ken San Jose. Excited naman na ang J M Fyang fans sa tila napakaraming prod na gagawin ng dalawa sa ASAP.
Yeah, wow. I'm pouring up white and grease. I came a long way from the east. She leaving her cream on the sheets. My brother say he want a niece. When I'm with you, it's a safe space. Baby, you bringing me peace. You know how I get in the streets. Baby, if it's shallow, it's deep. Yeah. I wanna cuddle for weeks. Your mama don't think that you innocent. I know you turn.
It's looking alright with me, so it's okay with you.